Alam niyo ba yan, mga beshi? Bali, ano po yan? Zucchini yan. Tapos yung isa ay moringa. Dahon ng malunggay. Pagkatapos yan ay tanglad. Alam niyo ba kung ano yung lulutuin ko, mga beshi ko? Bali, naghanap ako kasi dyan ng ano, sibuyas. So, bawang lang yung nakita ko. Kaya bawang lang yung available. Bawang na lang yung gagawin ko pangsangkap. Tapos, pagkatapos niyan, hinimay ko na yung malunggay. Nung bata ba kayo, mga beshi ko, mahilig din kayo maghimay ng malunggay. Tapos kapag hindi maayos, papagalitan kayo ng mother ninyo. Pagkatapos niyan, ay hindi ko alam kung paano ko ibubuhol o itatali yung tanglad. Hindi ko siya talaga sa ulo kasi nga naputol na siya, mga beshi, kaya nahirapan na talaga ang lola nyo. So by the way, naayos ko naman na yan siya, kaso may mga nahulog lang na naputol yung iba. Tapos, pagkatapos niyan, ay sinalang ko yung aking kaserola. And then, pinrito ko lang ng bahagya yung mixed chicken. Hiwa na yan, hiwa-hiwa na yan. Meron siyang breast part, may leg part, tsaka may wings. Pagkatapos, nilagyan ko na siya ng tubig. And then, pinakuluan ko lang siya ng bahagya. Pagkatapos ay nilagyan ko siya ng masarap na paminta. Char! Tapos, nilagay ko na yung tanglad. Hindi ko alam, hindi siya nagkasya, pero pinilit ko lang. Tapos, nilagyan ko siya ng zucchini. Bali kasi wala akong nabili dito na papaya. Dapat papaya yan o sayote. Pagkatapos ng kumulo, lalagyan ko lang siya ng pangmalakasang asin. By the way, mga beshi ko, asin lang pala ang nilagay ko dyan. Wala na akong nilagay na iba. Pagkatapos, nilagay ko na yung pang final part natin, yung ating moringa. Kung sa Tagalog ay dahon ng malunggay. Malunggay talaga siya, I swear. Ang sarap yan, mga beshi ko. Lalo na kapag mainit yung ano, yung bahaw yung ginamit kong kanin. Kayo din, mga beshi, magluto na rin kayo ng ganito. Goodbye!